Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, labi ng N P A member na recover ng mga militar sa Capiz. Miyembro ng D I-listed criminal group arestado sa Cebu. Pagbibigay ng sapat na kapangyarihan sa National Food Authority muling isusulong ng palasyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Narekober ng mga militar ang isang labi ng miyembro ng New People's Army o N P A sa Sitio Bidang, Barangay Siya, Tapaz, Capiz kahapon. Ayon sa twelve Infantry Battalion, kinilalang nasawing N P A na si Gino Giganto alias Luyong na miyembro ng dating Central Front ng Komiteng Rehiyon Panay. Napag-alaman ng mga militar na dahil sa isang malubhang sakit na hindi naagapan ang sanhi ng pagkamatay ng dating rebelde. Nangako naman ang twelve I B na mabibigyan ng disenteng libing si alias Luyong bilang simbolo ng peace and reconciliation ng pamahalaan sa mga Pilipinong rebelde. Isang lalaki na hinihinalang miyembro ng D I-listed Amancio Criminal Group ang naaresto sa isinagawang operasyon ng C I D G Cebu Provincial Field Unit sa San Fernando, Cebu kamakailan. Sa bisa ng search warrant, sinalakay ng mga operatiba ang isang compound sa Barangay North Poblacion kung saan natunto ng suspect na sangkot umano sa gun running at iligal na bentahan ng armas. Nasamsam sa operasyon ang tatlong matataas na kalibre ng baril, isang caliber point forty-five pistol, isang submachine gun at isang nine millimeter pistol kasama ang magazine at bala. Ang suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng C I D G at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Planong ibalik ng pamahalaan ang sapat na kapangyarihan at otoridad sa National Food Authority o N F A na makapagbenta ng bigas sa mga pamilihan. Sa press briefing kahapon, sinabi ni Press Secretary Attorney Claire Castro na mas mapapababa ang presyo ng bigas sa merkado kung magkakaroon ng kompetisyon at hindi lang ang mga pribadong rice seller ang magbebenta nito. Makakatulong din anya ito upang maiwasan ang pambabarat ng mga rice trader sa mga magsasaka. Dagdag pa ni Castro na matagal na itong hiling ng administrasyon pero ito'y hinahadlangan ni Senator Cynthia Villar at dahil na rin sa ilang probisyon na nakasaad sa Rice Tariffication Law. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.